Sam Milby, inaming gustong i-comfort si uh, Catriona Gray nang umiyak ito sa concert ni T J Monterde. Alamin Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Sam Milby na gustong-gusto niya i-comfort si Catriona Gray nang makita niya itong umiiyak sa concert ni T J Monterde. Ayon sa aktor, napaiyak ang kanyang ex-girlfriend dahil sa ganda ng songs ni T J kaya't naisip niya na puntahan ito at i-comfort. Pero medyo awkward lang daw kaya't hindi niya ginawa dahil naisip niya na parang hindi tama na gawin niya ang pag-comfort dito. Sinabi pa ni Sam na pakiramdam niya raw ay hindi rin siya ang right person para gawin ang pagko-comfort kay Catriona. Inisip niya rin daw na baka isipin ng mga tao na gumagawa lang siya na eksena kaya pag nilapitan niya ang umiiyak na ex niya. Hindi niya raw alam ang gagawin noong gabing iyon dahil nagtatalo ang kanyang isip sa kagustuhan niya i-comfort si Catriona pero wala sa right venue. Pero kung tatanungin daw siya kung okay sila ay okay na okay umano sila ni Catriona. Noong natapos na raw ang concert at paalis na siya ay pinuntahan pa niya si Catriona at nagsabi siya dito na pupunta siya sa backstage at nag-okay raw ito sa kanya. Napaka-emotional night lang daw noong gabi ng concert dahil napakagaganda ng music ni T J at kahit daw tanungin si Catriona ay sigurado siyang ganun din ang sasabihin nito na dahilan ng kanyang pag-iyak. Na-highlight lang daw talaga ang part na napaiyak ito at naiintindihan niya raw kung ano ang gustong palabasin ng mga tao pero alam daw nila ni Catriona sa kanilang sarili ang totoo at bahala na raw ang mga basher. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.